Adlawng Lunes karon. So nagkaon sa ko sa karinderya kay gibati jud ko og kagutom.
Thank you. Taga ino na ako sa nga tagaan kag kawayan.
Atay og itlog akong gikaon diya, guys, ug giapilan pud nako og lumpia. Wala sa ako nag-rice kunuhay.
Okay sa ate, sige, okay ra mo ka sa ihayid. Paghirang man kita mga tent ani sa atong mga politiko. Kay mahikos. Kay dayang hirap. Labi na kay Kapitan Tama. At least na di ka kanilang gawa.
Uban ako og hatod diri sa mga bata sa eskwelahan. So ninggawas ko kay para nga mokaon. Siyempre, pagkahuman, moadto ko sa condo. Adlong Lunes karon na napud ko karon diri kay nag-pull out ang amoang guest ganina mga alauna. Tapos dati dapat di ay 6 days sila diri magstay. Pero wala daw nakauyon ang duha ka senior, guys, kay uno man sila di ay kabuok na wala daw nakauyon ang mga senior. So magbalhin siguro sila. So mao nang naa na pud ko karon diri kay akong i-lock ang condo. Dool na ta. Char. Sulay tagtuktok. So open na to. Uy. Oh my God, ang dumi.
Ayan, limpyo na. Di na hugaw ang salog. Okay. Ayan. Balik na sa dati. Diri pod sa pikas. Balik na sa dati. Okay na. So, i-off na nato ng suga. Okay. Diri pod sa pikas, i-off. Mao ning hitsura sa condo paggabii.
Gabii na jud ko nahuman ani ba kay hapon naman sad ko nag-anhi dinhi, so naglabay di kog basura and then paglabas ito na.
Ayan. Nindot. Nindot mag-walking-walking paggabii. Mao ni nga building, guys, ang amoa. Amoa talaga. Tapos naay nagdula og basketball. Naay nagdula og basketball. Naa na ko sa balay, guys. Human akog hatod. Balik dayon ko diri kay Init kayo. Nagpalit na pud kog fresh lumpia. Fresh. Gikan sa eskwelahan, oh. Gitunga nako duha ang sulod. So ang isa gibili nako sa ref kay may na lang to sa bagong panganak. Ah, hilak ang bata. Nagpatuyok man gud ko og kuan, kanang washing ba. Gikan kog abot gikan sa eskwelahan, tapos nagwashing ko daan kay unyang hapon na nako siya waswasan kay gikapoy ko, gibahin nako akong kuan. Bite, bite. <laughs>
Hapon na day ko namanlaw ani kay init man gud kayo kaganina, so gabii na ko nahuman og panglaba kay hapon naman pud ko nagsugod og banlaw. Paghuman og washing ay ra balikan. Nagtambak ang labhonon kay nabisi kog Sabado ug Domingo, so nagtambak, nag-apot ang labhonon atong mga uniforme o katong mga daan.
Good morning, mga pita. Daghan ko gisampay, guys. Oh. Ayan. Nanglaba ko hapon na. So ingon ani ah. Karon pa kong buntag ng hayhay. Taong.
Dinhi na lang kutob. Thank you for watching. Bye.
Kanang kapoy na gani ka kaayo, di na nimo ma-arrange kung saon nimo pagsampay t-shirt, t-shirt inana man gyud ko, pero kapoy naman. Tuyok ta diri sa pikas. Sus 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 sus, gagwa. <laughs> Ay, sus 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 sus. Pakay kay. Ay, ay. Ay, isuga gud. Isuga gud. Isuga gud. <laughs> Naapa plus naapa.